Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa channel ko. Sa Facebook, YouTube ko mga kaagri. Nagpapagawa na ako ng bakod tsaka bahay mga kaagri. Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri, hindi ko sana ito papakita. Kaya lang wala akong vlog ngayon mga kaagri. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta sa channel ko. Sa Facebook, YouTube ko mga kaagri. Nagpapagawa na ako ng bakod tsaka bahay mga kaagri. Ayan. Ito na yung nabili ko mga kaagri na dito na ako maninirahan mga kaagri. Yan, ito yung mga gumagawa sa akin mga kaagri. Gusto ko lang uling magpasalamat sa lahat ng mga subscriber ko, yung mga nagtiwala sa akin. Kahit sa mga nagagalit sa akin, yung malamas na pinanood niyo yung video ko, thank you very much. Kung wala naman kayo, wala rin to mga kaagri. Ayan. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan yung mga magagandang lalaki kong gumagawa mga kaagri. Ayan. Bali 9 meters. 9 meters yung haba, lapad niya mga kaagri. Tapos ito na yung pinakabahay ko, yan yung ginagawa na yan, bahay na yan mga kaagri. Tapos bahay na siya. Bahay na siya, tapos diretso bakod na siyang ganun mga kaagri. Diretso bakod na siya. <clears throat> Ito naman yung ano namin mga kaagri. Ito naman yung ano ko, yung labas ko. Makakapakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung labas na. Yan. Kalsada naman siya mga kaagri. Kalsada, maganda rin mga kaagri. Tapos ito. Yan yung magiging labas ko. Ito tinamaan, kaya tinamaan sa nasama kong nabiling lupa, kaya binagbag na mga kaagri. Diretso yan, magmula dito. Hanggang dun. Yan yung magiging tira ko. Dito yung gate namin, bali. Wala akong vlog ngayon eh, kaya pinakita ko lang sa inyo. Thankful ako, napaka-thankful ko na nakapagpatayo na yung mga pangarap ko, natutupad ko na mga kaagri. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung wala naman kayo, wala rin ako mga kaagri. Thank you very much. Ubusin ko lang muna yung mga hapon ko rito para makatulong di wala namang second vlog ngayon.
Huh! Pawis na pawis ako mga kaagri. At hindi ginawa namin kay Willie Roy. Hinukay namin yung... Malapit na, okay na mga kaagri. Yan. Huh! Bibili na tayong ulam mga kaagri para dito tayo, sumama tayo kumain dito. Ano naman to eh mga kaagri, ngayon ko lang sila bibili ng ulam kasi package deal naman yan. Hindi naman talaga kasama yung merienda ulam sila sa kanila. Kaya lang kakain ako rito, tuloy bablog ko na rin. Kaya bibili kong ulam. Tara, samahan niyo ako. Ano po ulam niyo dyan?
Office Munggo.
Bopis munggo.
Agri!
Aray ko.
Agree.
Hello. Aray ko.
Ito kami mga guys.
Bopis munggo lang daw dun eh. Manok gusto ko. Bakit? <laughs> Ha? Bibili lang akong ulam. Teka lang. Kabili na akong ulam mga wala pala si Ate Bebe. Kakaunti lang to. Kaya meron pa namang ulam dun eh. Hati-hati naman kami. Ayan ba yung ulam niya? Ano? Yun! <laughs>
Onion with egg.
Onion with egg.
Master with egg.
Master with egg.
Meatloaf with egg.
<laughs> Kakain muna kami.
Ano? Kumuha ka na.
Siyempre.
Yes.
Konti lang yung kanin ko kasi maraming kanin sa amin, walang ulam.
Diet ng konti ah.
Ha?
Dadayet ka ba naman konti na?
Hindi, maraming kanin sa amin, walang ulam. Sarap ah.
Ito ba? Masarap ba ito?
Oo.
Bopis?
Yan ang pinagmamalaking luto ko.
Siguro.
Ayun eh, kalaki. Pero kaliit.
Ito, bopis na to?
Mm. Ito, manok oh. Ano yung manok?
Onion with egg.
Abal?
Huh?
Manok oh.
Manok, manok, manok!
Manok yun oh.
Manok kayo!
Baka akala nyo hindi manok yan.
Ayoko, kalaman ni Kuya Willie, ano?
Alam mo ba yan kay Willie?
Oo ba? Ano kasi meatloaf eh.
Mga kakri, kain muna tayo mga kakri. Sarap ah.
Tayo dito ngayon.
Master with egg na. Meron ka?
Sarap nga.
Pag napanood ako na ito sa akin.
Ito na yung nagagawa sa mga kakri.
Sabi ko sana sa lahat po ng gustong mag-yosi dyan. Pumunta lang po kayo dito sa Riverside. Bukod sa yosing makukuha nyo, may sakit pa po kayong makukuha, matatanggap.
May bubuli pa. <clears throat> Nabusog ako ron mga kaagri. Nawala rin yung pinagpala ko. Nabawi rin mga kaagri. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo mga kaagri yung ano, hindi para iyabang mga kaagri, para magpasalamat sa inyo. Para magpasalamat. Kung wala naman kayo mga kaagri, hindi ko rin magagawa ito mga kaagri. Wala rin yan mga kaagri kasi kung hindi nyo ako sinuportahan, eh sino ba si Kaagri? Wala naman. I am nobody eh mga kaagri. Maraming maraming salamat ha. Kahit sa mga basher ko, thank you very much. Basta hindi naman nagmumura, basta hindi sa live ko hindi nagmumura, hindi ko naman binablock mga kaagri. Basta oras na pinanood niyo yung video ko, maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na live vlog ko mga kaagri. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kaagri.
Okay, hintay daw po ang pagbablog.